Mos?
Nahalat ko lugod ka ala, nakulugod ko pinayaan.
<laughs>
Ha?
Ah,
Ha?
paano naman checkpoint? Yun ah.
Mosna idol, mabaranwit kita. So duman pa lang kay babanwit sa Baliuag sa may wire. So sa mga parabanwit dyan, baka naman, baka may aram kam kung saan panubadan dyan sa ilawod na yan. So ayan, mabaranwit kami ngunyan dyan sa Baliuag. So ayan. So yung pala sa inota na yan, kaibahan ko an. So sarap ming kaibahan sa alano yan naman naghahalat sa balyo kang salog dyan sa balyo kang tulay. So may checkpoint ka dyan gasbag o mga idol. So dahil siya nakalusot yan pasiring digdi, pauli digdi sa Muya, digdi sa Binanuahan, ta digdi may checkpoint dyan sa may pakababa ng kantulay dyan sa kabalyunan. Mayo siyang helmet eh. Kung may helmet siya ay makadiretso siya. Makalusot sana siya, ay may siyang helmet eh. May mga restro man motor ka to, may mga ano man, may mga lisensya. Kuatdog, mosna! So ayan, do diretso na kami dyan. Ayan ang tulay kang Santa Maria dyan. Salog. So nagbabaranwit pat mi dyan. So madam dyan pag banwit mga idol, pag ano, pag nagbaha siya, yung tigdarakol na baha, tapos paghupa niya, ayan rayaon kami dyan, ta pagkasubadon talaga dyan kang mga kamunbon. Sa ngunyan nga mga gloria, kadakol ng gloria dyan, tapos may mga takbo na sa ito pagdakula niya, dalupani. So yung mga idol, yaon dyan naghalat, so kaibahan mo yun nasaro. Ay na, yun naka-yellow. So ayan, masunod na yan. So dire-diretso na po dyan. So haranyahan man sana ang Baliuag. So panira mi ngani dyan mga idol, kulang kaya madarang nasakme pag nakakuha.
So sana nga idol manubad ko niyan aning makabawi-bawi lamang takas ugma talaga nagbanwit makme kundi talagang maluya. Kaya ganyan baka makabawi lamang kami. Ayun, harani naman mga idol, harani lagi sa Baliuag. So ini ang tulay kang ano kang Kagiskan. So yan, diretso na kami dyan. So may pangani pa lang kaming mga pampaon kaan. So dahil pa nakaredy sa pampaon mi. Hiro samaan ko lang sa moya. So dyan pag-abot mi dyan, pag-abot mi dyan sa Baliuag, so makalot kami dyan alunte. Ta maipagping alunte dahil pa nakaprepare.
Yang may santol nandyan. Wala mo ba?
Ayan pala, si Paderes palang kaibahan mi dyan.
Ka ba nga? Ha? May madarang? Digday? May magkamako na motor igde oh. Yan mga idol, nagkakalot po na akong alunte. May pang ano, pangpaon.
Dakol na lang. Mayop na siya.
Matagas kay daga.
Ay, di mas ano man doon lang.
Fine.
Mas forte daw.
Igual.
Dumana sa lungod kita.
Ha?
Dito masa ta sa may ko yan.
May anong pa Fred?
Gusto.
Ito ano?
Tingnan to na lahat. Di mas sa'yo mo lang tanda mawara. Ay.
Ramboy. Lukam-lukam ba?
Hor ni baga buyaw.
Dara mas mangkalot mo.
Dahil ko nadara.
Ayaw mo lang niya.
Di po agan. Ayan guys oh. Natimingan mi manggaras dakol alunte.
Highlights, boy.
Highlights na naman. Budada akong baga oh.
Yes, highlights.
Mga yung gano'n mo naman. Sirapit pala ng hayop na yung motor mag-ibang net, malingo ka.
Dakol pala no.
Kung yaon naslaya.
Ayan guys oh, nagladlad na guys banwit guys.
Kaya pala
Masabi na naman to, sorry.
Sorry, my friend.
Lubog ka dyan, gor alanganin gaor. Pag napasala ka dyan.
Highlight ka dyan, Gaur.
Ito, paon.
Ano ka, boy?
Hindi, dandanan naman kan. Ipalawan nila kan yung paon. Sige lang.
Kay Alano, kadakol kay Alano, boy.
Yun ah.
Peptay.
Ma, chan dai mo na kita maama ka na chan. <laughs> Yun na.
Habang nag-aama ka ko naman nakakapot kang banwa eh. Nailamon ti kapote sira. Pag nagulat sila pag dahil itong pungo dyan,
Buri mati-mati mari ko yung kani.
Wow.
Oh.
Oo, may mga pungo din dyan.
So arog palang kanin mga idol pagpaon kang alonte mga idol oh.
Pahaw na po.
So dahil pagsagad-sagadon mga idol. So matusok mosna, makabit mosna. So dapat di siya matanggal. Ta digdi kaya sa ilawodon ang mga sira digdi talaga naman. Mga magulang man. Kaya dapat palaylay sana.
Naglilibog na naman baga. Dumasi. Kung malibog na diyan kaya nagkukuha naman kayo duman kaya.
Yan mga idol, food trip na. Nira mo dinarang, tsaka may sardinas.
Ayan, bo.
Heavy guys.
Ayan. Bibe.
Ano boy, luto na. Hindi na final mga idol oh. Ay nadali mo. Darakul man baga. Hanggang digdi na sa muna mga idol, sa sunod naman. Thanks for watching.